Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya! Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana,
Handang-handa na. Pamana T V na!
Kapayapaan sa inyo mga batang pamana, isang dakilang araw sa ating lahat. Kamusta na kayo? Ako nga pala si Teacher Hannah Agape, ang inyong makakasama upang makapakinig ng panibagong kwento mula sa Biblia. Maaari niyo bang ihanda ang mga sumusunod? Lapis o ballpen, malinis na papel o notebook, at coloring materials. Mamaya ay gagamitin natin ito sa ating activity. Tara na at magpasimula na tayo. Tayo ay mananalangin muna sa ating Panginoong Diyos. Ating ipikit ang ating mga mata at makinig na mabuti. Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, malwalhati at dakila sa lahat. Panginoon, maraming salamat po sa buhay at kalakasan na bigay mo sa amin at maraming salamat po sa mga biyayang kaloob mo sa amin. Humihingi po kami ng kapatawaran sa mga nagawa naming kasalanan. Nawa po ay maihanda namin ang aming sarili at maging karapat-dapat po kami sa pagsambang pamanang ito. Nawa ay samahan niyo po sana kami sa aming pakikinig ng iyong mga aral at tulungan niyo po ang aming mga guro sa pagtuturo at marami po kaming matututunan at gabayan niyo rin po kami ng iyong banal na espiritu sa aming pag-aaral. Ito po ang aming hiling at pagpapasalamat sa pangalan ni Pong Diyos, Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Bago tayo tumungo sa ating kwento mga batang pamana, mayroon muna tayong pagsasanay. Sagutan ang mga sumusunod na pangyayari.
Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot, mga pamana?
Opo!
Mabuti kung ganon. Tara na at atin ang alamin ang kwento at mahalagang aral na ating mapapakinggan sa araw na ito. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Pamanang May Kapuri-puring Pag-uugali na mababasa natin sa Ruth chapter two, verse one to twenty-three. Isang araw, nag-uusap ang magbiyanan na sina Ruth at Naomi. Sinabi ni Ruth kay Naomi, "Pupunta po ako sa bukid at mamumulot ng mga uhay na naiwan ng mga gumagapas. Doon ako sa may likuran ng sinumang papayag." Sumagot si Naomi, "Ikaw ang bahala, anak." Kaya't si Ruth ay nagpunta sa bukid at namulot ng mga uhay kasunod ng mga gumagapas. Nagkataong ang napuntahan niya ay ang bukid ni Boaz, isang kamag-anak ni Elimelech na napakayaman at iginagalang sa kanilang bayan. Di nagtagal, dumating naman si Boaz mula sa Bethlehem. "Sumainyo ang Panginoon," ang bati niya sa mga gumagapas. "Pagpalain naman kayo ng Panginoon," sagot nila. Nang makita si Ruth, itinanong ni Boaz sa katiwala, "Sino ang babaeng iyon?" "Siya po ang Moabitang kasama ni Naomi nang umuwi rito mula sa Moab," sagot ng katiwala. "Nakiusap po siyang makapamulot ng nalalaglag na mga uhay. Pinayagan ko naman. Kaya't maagang maaga pa ay naririto na siya. Katitigil lamang niya para magpahinga sandali." Nilapitan ni Boaz si Ruth at kinausap. "Anak, huwag ka nang pupunta sa ibang bukid. Dito ka na lang lamang mamulot kasama ng aking mga manggagawang babae. Tingnan mo kung saan sila gumagapas at sumunod ka. Sinabi ko na sa mga tauhan ko na huwag kang gambalain. At kung ikaw ay nauuhaw, malaya kang uminom ng tubig mula sa aking banga." Nagpatira pa si Ruth bilang pagbibigay galang at nagtanong, "Ako po ay isang dayuhan. Bakit po napakabuti ninyo sa akin?" Sumagot si Boaz, "Nabalitaan ko ang lahat ng ginawa mo sa iyong biyenan mula nang mamatay ang iyong asawa. Alam ko ring iniwan mo ang iyong mga magulang at sariling bayan upang manirahan sa isang lugar na wala kang kakilala. Pagpalain ka nawa ng Panginoon dahil sa iyong ginawa. Gantimpalaan ka nawa ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, sapagkat sa Kanya ka lumapit at nagpakupkop." Sumagot si Ruth, "Salamat po. Pinalakas ninyo ang aking loob sa inyong sinabi. Kaya't ako'y isang hamak na lingkod at sa katunayay hindi kabilang sa inyong mga manggagawa, naging mabuti kayo sa akin." Nang dumating ang oras ng pagkain, tinawag ni Boaz si Ruth. "Halika rito, kumuha ka ng tinapay at isawsaw mo sa sarsa." Kaya't umupo na siyang kasama ng mga manggagawa at binigyan siya ni Boaz ng inihaw na sebada. Kumain naman si Ruth hanggang sa mabusog.
May natira pa sa pagkaing ibinigay sa kanya. Nang ipagpatuloy niya ang pamumulot, pinagbilinan ni Boaz ang mga manggagawa. Hayaan ninyo siyang mamulot kahit sa tabi ng mga binigkis na uhay. Huwag ninyo siyang babawalan. Maglaglag kayo ng mga uhay mula sa binigkis para may mapulot siya. Si Ruth ay namulot hanggang gabi at pagkatapos ay giniik niya ang kanyang napulot. Halos limang salop na sebada ang nakuha niya. Umuwi si Ruth at ipinakita sa kanyang biyenan ang naipong sebada at binigay pa niya sa matanda ang lumabis niyang pagkain. Nagtanong si Naomi, "Saang bukid ka ba namulot ngayon? Pagpalain nawa ng Diyos ang taong nagmagandang loob sa iyo." At ikinuwento ni Ruth ang nangyari sa kanya sa bukid ni Boaz. Kaya't sinabi ni Naomi, "Pagpalain nawa siya ng Panginoon na hindi nakakalimot sa kanyang pangako sa mga buhay at sa mga patay." Idinugtong pa niya, "Malapit nating kamag-anak ang taong iyon, isa sa mga may tungkuling mangalaga sa naiwan ng mga yumao." Nagpatuloy ng pagsasalaysay si Ruth. Sinabi pa niyang magpatuloy akong mamulot sa kanyang bukid hanggang sa matapos ang anihan niya. Sumagot si Naomi, "Oo nga anak, baka mapahamak ka lamang kung sa ibang bukid ka pupunta. Mabuti ngang manatili kang kasama ng kanyang mga manggagawang babae." Ganoon nga ang nangyari. Namulit si Ruth kasama ng mga gumagapas sa bukid ni Boaz hanggang sa maaning lahat ang trigo at ang sebada, at namuhay siya sa piling ng kanyang biyenan.
O ayan mga bata, dahil sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos sa atin at gusto niya na mapabuti tayo, nagbigay siya ng mga bilin at utos na dapat nating sundin at gawin.
At dito nagtatapos ang ating kwento mga bata. Tiyak ako na may matututunan tayo. Ano-ano ba ang mga aral na dapat nating matutunan? Una, magkaroon ng kapuri-puring pag-uugali tulad ni Ruth. Mga pamana, tularan natin si Ruth sa kanyang mabuting gawa. Si Ruth ay mapagmahal sa kanyang biyenan na si Naomi. Hindi niya ito iniwan kahit wala na ang anak nito. Hindi makasarili si Ruth, kundi siya ay mapagbigay at maawain. Ang biyaya at pagkain na natanggap at napulot niya sa bukid ni Boaz ay binabahagi niya. Si Ruth ay isang halimbawa sa Biblia na mapagkalinga at mapagmalasakit na dapat mayroon tayo ng ganitong pag-uugali, mga batang pamana. Ikalawa, maging mabuting batang pamana palagi. Mga bata, sa araw-araw, dapat tayong maging mabuti sa ating kapwa. Huwag tayong mang-aaway, huwag tayong manggugulo o maging pasaway. Ang dapat ay sundin natin ang mga utos ng Diyos at gayahin natin ang ugali ni Boaz. Si Boaz ay mabuti sa mga tao, mapagbigay sa nangangailangan at mapagmalasakit sa kapwa.
Panuto, iguhit ang ipinakitang larawan, ang tungkol sa akin. Pagkatapos na maiguhit ay ilagay mo ang mabuting katangian na mayroon ka, halimbawa, mabait, matalino, masipag, at iba pa. Lagyan ng pangalan at maaari ding kulayan ng light colors upang lalong gumanda.
Ang ating memory verse ay mababasa sa Philippians chapter four verse eight. Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Tayo ay magtatapos na, kaya tayo'y muling mananalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, malwalhati at makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa mga aral na itinuro niyo po sa amin sa araw na ito. Naunawaan namin na napakahalaga na maging mabuti at masunuring bata sa inyo pong mga utos. Tulungan niyo po kami na ang mga aral na amin pong natutunan ay amin pong magawa. At nawa ay lagi niyo po sana kaming gabayan at tulungan. Ito po ang aming dalangin at pasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen.
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin ng kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal.
Mispa na, mispa na, mispa na muna. Mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna. Mispa na, mispa na, mispa.